Imagine sa isang ano lang, isang lugar lang, mayroon ng anim na shells.
Kung gusto nyong maghanap ng mga clams ba, gusto nyong makarami, ito, ituturo ko sa inyo.
So ganito gawin nyo mga idol. Pag nakakita kayo ng ganito sa may baybayin, so ibig sabihin mayroong mga nakatagong mga clams. Kita nyo yan? Yung buhay na tubig. Subukan natin ba? Subukan natin hukayin. Ito sa may ano. Oh, di ba? Ito pa, dalawa na. Oh, tatlo. Pang-apat na yan. Oh, panglima lang laman to. Oh, pang-anim yan. So wala na. Anim lang lahat. Imagine sa isang ano lang, isang lugar lang, mayroon ng anim na shells.